Ibinahagi ng stylist ni Zendaya na si Law Roach ang katotohanan tungkol sa kanyang mga plano sa kasal kay Tom Holland at kung bakit kailangang maghintay ng mga tagahanga, mga tagahanga ni Zendaya at Tom Holland, gugustuhin mong marinig ito. Pagkatapos ng mga buwan ng haka-haka, sa wakas ay nagkaroon kami ng mas malinaw na larawan tungkol sa pakikipag-ugnayan ng mag-asawa at kung kailan o kung plano nilang magpakasal anumang oras sa lalong madaling panahon. Sa kamakailang Las Culturistas Culture Awards na ginanap noong Hulyo labimpito, ang matagal ng stylist at malapit na kaibigan ni Zendaya, si Law Roach, ay nagbigay ng matapat na update sa mga tagahanga. Sa kabila ng paikot-ikot na mga headline at mga teorya ng fan, itinigil ni Roach ang anumang mga pagpapalagay na ang pagpaplano ng kasal ay isinasagawa. Hindi pa nagsisimula ang proseso, tapat na sinabi ni Roach kay Balita. At ang dahilan? Lahat ito ay tungkol sa timing at ang nakapak na iskedyul ni Zendaya. Ang Emmy-winning na aktres ay kasalukuyang nakikipag-juggling sa isang matinding workload, kabilang ang paggawa ng pelikula sa susunod na yugto ng Dune. Paliwanag ni Roach, si Zendaya ay gumagawa ng napakaraming pelikula. Kinukuha niya ngayon ang susunod na pag-ulit ng Dune, kaya hindi niya ginagawa iyon. Napakaraming pelikula, kaya mayroon kaming oras. Marami kaming oras. Malinaw na ang mag-asawa, parehong dalawamput siyam taong gulang pa lamang, ay pinipiling tikman ang kanilang pakikipag-ugnayan, hindi minamadali, ngunit kahit nasabik na naghihintay ang mga tagahanga para sa mga kampana ng kasal. Huwag asahan na ang anumang mga detalye tungkol sa hitsura ng pangkasal ni Zendaya ay maagang tumutulo. Nang tanungin tungkol sa kung anong uri ng damit ang maaaring isuot ng Euphoria star, nanatiling lihim si Roach, na tinawag lang siyang iisang lihim na nobya. Tama iyon, ang privacy ni Zendaya ay umaabot din sa kanyang mga plano sa kasal. Gayunpaman, hindi nagpapigil si Roach pagdating sa pagpapahayag ng kanyang pananabik para sa mag-asawa. Talagang nasasabik ako dahil alam ko na talagang mahal nila ang isa't isa at talagang matagal na sila, sabi niya. Ang katotohanan na naibahagi ng mundo ang kwento ng pag-ibig na iyon, sa tingin ko ito ay talagang maganda. Ang damdaming iyon ay sumasalamin sa sinabi ni Roach noong unang bahagi ng taong ito sa fifteen percent Pledge Gala sa Los Angeles. Sa pakikipag-usap sa People ilang linggo lamang matapos ihayag ang engagement ni Zendaya at Tom, simple niyang sinabi, ano ang nararamdaman ko tungkol sa ano? Masaya. Isang maikli ngunit malakas na pahayag na nagsasalita ng mga volume. Ang pag-ibigan ni Zendaya at Tom Holland ay nakakuha ng puso ng mga tagahanga sa buong mundo mula nang magsama sila sa Spider-Man: Homecoming noong dalawang libo at labimpito.
At nang iulat ng G C C noong Enero na opisyal ng engaged ang dalawa, kung saan si Holland ay napaulat na nag-aalok sa isa sa mga tahanan ng pamilya ni Zendaya noong mga holiday. Ito ang sandali na matagal nang hinihintay ng maraming tagahanga. Ayon sa isang source na nakausap ng People, alam ng lahat ng malapit sa kanila na may engagement na nangyayari. Ibinahagi din ng insider na matagal nang nagpaplano si Tom na mag-propose. Palagi siyang baliw sa kanya. Palagi niyang alam na siya ang isa. Mayroon silang napaka-espesyal na bagay. Laging ganito ang matamis na paraan ni Tom para ipaalam sa mundo na kanya si Zendaya. Ngayon, opisyal na, siya na talaga. Ngunit sa kabila ng masayang balita, hindi nagmamadaling maglakad ang mag-asawa sa isla. Mag-e-enjoy lang sila sa mga bagay-bagay sa ngayon at hindi magmadali sa kasal, pagkumpirma ng pangalawang source. Pareho silang abala sa mga proyekto sa trabaho. At hindi biro ang mga proyektong iyon. Higit pa sa Dune, si Zendaya ay naka-attach din sa iba't ibang pelikula at fashion endeavors, habang si Tom Holland ay abala sa susunod na kabanata ng Spider-Man franchise. Sa katunayan, na-announce na ang kanilang susunod na big screen reunion. Sa CinemaCon dalawang libo at dalawampu't lima, opisyal na inihayag ang ikaapat na yugto ng kanilang Spider-Man saga. Pinamagatang Spider-Man, Brand New Day, ang pelikula ay naka-schedule na ipalabas sa Mayo isa, dalawang libo at dalawampu't anim. Ang susunod na kabanata ay inaasahang tuklasin ang mas malalalim na sukat ng kwento nina Peter Parker at M E, isang bagay na sabik na hinihintay ng mga tagahanga, kaya ano ang takeaway mula sa lahat ng ito? Sina Zendaya at Tom Holland ay engaged, malalim na nagmamahalan at hindi nagmamadaling sumunod sa timeline ng iba. Nakatuon sila sa kanilang mga karera, sa kanilang paglago, at sa kanilang relasyon, lahat sa sarili nilang bilis, at habang maaaring wala pa kaming petsa ng kasal o isang sneak silip sa damit ni Zendaya, isang bagay ang malinaw. Ang mag-asawang ito ay gumagawa ng isang bagay na higit pa sa Hollywood glitz, isang bagay na totoo, grounded, at nagkakahalaga ng paghihintay, hanggang sa panahong iyon. Kailangan lang ng mga tagahanga na manatiling nakatutok at patuloy na ipagdiwang ang bawat bagong milestone sa kanilang patuloy na umuusbong na kwento ng pag-ibig. At kapag ang malaking araw na iyon ay dumating, ito ay walang kulang sa mahiwagang.